Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April 8, 2024, Lunes. At ngayon po ay pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa Panginoon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter 7 verses 10 to 14 and chapter 8 verse 10. Noong mga araw na iyon, pinasabi ng Panginoon kay Akas, "Humingi ka sa akin ng palatandaan, maging sa kalaliman ng Sheol o sa kaitaasan ng langit." Sumagot si Akas, "Hindi po ako hihingi, hindi ko susubukin ang Panginoon." Sinabi ni Isaias, "Pakinggan mo, sambahayan ni David. Kulang pa ba na galitin ninyo ang mga tao na pati ang aking Diyos ay inyong niyayamot? Kaya nga't ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng lalaki, at ito'y tatawaging Emmanuel, sapagkat ang Diyos ay sumasa atin." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pagpapahayag tungkol sa magandang balita ng Panginoon, o mas kilala sa Ingles po, no, Solemnity of the Annunciation. Yan, tama po, no? Ngayon ay Annunciation. Ang original na petsa ng pagdiriwang na ito ay March 25. Kaya kung bibilang po kayo from March 25, saktong ikasyam na buwan, December 25. Kaya lang, noong March 25 ay hindi natin to isinelebrate dahil nga natapat ito sa Lunes Santo o mahal na araw. Kaya inilipat, no, ng mga namumuno natin sa liturhiya, no, sa simbahan, na ito po ay i-move, no, sa pagkatapos, no, linggo pagkatapos ng pagkabuhay o ng Easter Sunday, no, sa ikalawang linggo na, no. Kaya ito po ay sineselebrate natin ngayong April 8. So Ang Annunciation, no, ito po yung dinadasal natin, no, kapag nagro-rosaryo tayo, ito yung unang misteryo ng tuwa, no, sa rosaryo, at ito yung pagpapahayag, no, ng anghel kay Maria, at dala-dala niya ang mabuting balita, no, at walang iba kundi ang salita. Ang salita ay magkakatawang tao at ito ay magiging si Jesus, na magiging katuparan ng pangako ng Diyos ng kaligtasan para sa lahat. Ito po yung pagpapakita ng anghel, pakikipag-usap ng anghel kay Maria, at ganoon din naman ito ang pagtugon at pagtanggap ni Maria sa narinig niyang balita. So, good news, kumbaga, no? Good news. Sa araw na ito ay atin din siyempre, no, pinararangalan si Maria sa kanya pong kahanga-hanga at katapangan, no, na ipinamalas, dahil hindi po biro, no, na mabubuntis ka, lalo pa nung panahong iyon na wala ka pang asawa tapos mabubuntis ka, malaking kahihiyan iyon at isang malaking kasalanan. Kaya maaring batuhin ang isang dalaga o isang babae na matuklasan na siya ay buntis ng walang asawa. So, ito po, no, muli, gaya ng narinig natin na pahayag sa aklat ni Propeta Isaias, ito yung palatandaan na ibinigay ng Panginoon kay Haring Akas noong unang panahon pa, no, na tutuparin niya. At no, na sa pamamagitan ng isang dalaga, no, ito ay maglilihi, manganganak, at ito ay tatawagin na Emmanuel, ang magiging tagapagligtas at laging magpapaalala na ang Diyos ay sumasa atin. Kaya nawa po, patuloy natin, no, na pagnilayan, bagamat nakita na natin yung katapusan ng misyon ng Diyos o ni Jesus na pagkamatay sa krus at muling pagkabuhay. Ngayon naman ay nagbabalik tayo sa pagsisimula ulit. So, di ba, parang yung cycle ng buhay natin, no? Sisimula at lagi, no? May kasiyahan, may kalungkutan, may pagsubok, may kamatayan, pero may muling pagkabuhay at sisilang tayo. At si Jesus ay paulit-ulit na isisilang, paulit-ulit na maghandog ng kanyang buhay para lang maipaunawa sa atin, dahil hindi naman lahat ng tao ay Kristiyano, hindi lahat ng tao ay nakapakinig na ng mabuting balita, hindi lahat ng tao ay kumikilala kay Kristo. Kaya unti-unti, no, sa bawat taon nawa nadadagdagan tayo.
At sa pamamagitan din natin na nakakapakinig, no, ng mabuting balita, nawa tayo rin ay maging mabuting balita sa lahat ng tao na ating nakakasalamuha, maging sa mga taong nakakakita sa inyo, nakakapakinig, nakakapanood sa social media. Isang responsibilidad din natin na magpahayag ng mabuting balita. Huwag naman po, no, na puro kasinungalingan at puro kasamaan ang atin pong iparirinig. At matuto nawa tayo sa karanasan ni Maria, matutong makinig, matutong sumunod, lalong-lalo na manalig sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.